Ang uh, panalangin ay pangungunahan po ni Miss Mirna Del Rosario. Susundan ng pambansang awit, Bagong Pilipinas Hymn, Himno ng San Pablo, Panunumpa sa Watawat, pangungunahan ni Miss Rowena Alib, Panata sa Bagong Pilipinas, ang inyo pong lingkod, Panunumpa ng Lingkod Bayan, Mister Archie Alcantara, at bibigkasin ni Miss Julian Hanolino ang Quality Policy.
Ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amang Banal, Amang mapagmahal, lumalapit po kami sa inyo sa araw na ito ng may mapagkumbaba at pasasalamat sa patuloy ninyong paggabay sa amin. Salamat po sa pagkakataon na kami maglingkod sa aming bayan sa pamamagitan ng aming tungkulin bilang kawani ng gobyerno. Hinihiling po namin ang inyong banal na patnubay at tulong sa lahat ng aming gagawin ngayong araw. Bigyan po ninyo kami ng karunungan at kalakasan upang maisagawa namin ang aming mga tungkulin na may katapatan at kahusayan. Tulungan po ninyo kami maging tapat sa aming sinumpaang tungkulin upang kami makapaglingkod ng mabuti sa aming mga kapwa na walang pansariling interes at palaging sumunod sa inyong kalooban. Iligtas po ninyo kami sa anumang uri ng tukso, katiwalaan at maling landas. Iwasan po ninyo kami sa mga balakid na maaaring makasama sa aming pagganap sa aming mga responsibilidad. Naway ang lahat ng aming gawin ay magbigay ng kaluwalhatian sa inyong pangalan at maging kapaki-pakinabang para sa aming bayan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang araw na ito at lahat ng aming gawain. Naway lagi kaming manatili sa ilalim ng inyong basbas at pagpapala. Ang lahat ng ito ay aming idinadalangin sa pangalan ng inyong anak, ang aming Panginoong Hesu Kristo, na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Sa ngalan naman ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, para iayos ang mga dapat ayusin. Dapat na maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Ng pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Pagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Panunumpa sa watawat. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag ng may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makata makatao, makakalikasan, makatao at makabansa.
Panata sa Bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isasabuhay ang Bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan.
Taglay ang galing na naaayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas.
Ako ay isang lingkod bayan. Pangangalagaan ko ang tiwalang pinagkaloob ng mamamayan. Maglilingkod ako ng may malasakit, katapatan at kahusayan na walang kinikilingan. Magbibigay, magiging mabuting halimbawa ako at magbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa aking kapwa lingkod bayan. Lilinangin ko ang aking sariling kakayahan upang sa lahat ng panahon ay mapaglingkuran ko ng buong kahusayan ang sambayanan. Hindi ako makikibahagi sa mga katiwalian sa pamahalaan. Pipigilan at isisiwalat ko ito sa pamamagitan ng tama at angkop na pamamaraan. Isasabuhay ko ang isang lingkod bayang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Tutugon ako sa mga hamon ng makabagong panahon tungo sa adhikain ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Sa mga tungkulin at hangaring ito, kasihan nawa ako na Maykapal.
Quality Policy. We in the city government of San Pablo, the city of Seven Lakes, a premier tourist destination, light industrial and education hub in Calabarzon, committed to good governance and sustainable development, to deliver quality services to satisfy its customer, constituents, and other interested parties to the best of our abilities and resources. We commit ourselves to continually improve and make all the process easier in the management system at all times for the attainment of the ultimate goal of the government.
Maraming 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 salamat sa host uh, ng ating uh, flag ceremony, ang uh, tanggapan ng General Services. Ayan, ng G S O. Baka meron po kayong anunsyo. Wala naman. Ah, okay. Kung wala, kung wala ay uh, sa thirty-one, Thursday, half day. Meron pa po ba kayong ibang anunsyo? Kung wala na sa unang araw ng paglilingkuran sa linggong ito, patuloy na tagubilin ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Vic Amante, kasama ng ating Vice Mayor Justin Colago, ang ating pong punong administrador Larry Amante at lahat ng bumubuo ng mga pinuno ng tanggapan sa ating lungsod, magsilbi ng may ngiti. San Pableño ang wagi at sa ating lungsod, bawal! <laughs> Magandang umaga at maraming salamat po.